Para matikman yung rambutan na super tamis. So yan sila guys. Ayan. Ako guys, sawang-sawa na ako sa rambutan. Doon ako nagkain sa ibang puno.
Kuha lang itong kuwan. Kuwan sa
Ayan guys, ituro ko sa, sa puno.
Hello guys.
Ayan guys.
Galing sa puno ng guys, oh.
<laughs> Ng puno. Galing sa puno.
Galing sa ng sa puno.
<laughs> Ayan guys, oh. Asan na yun?
Okay.
Yung rambutan na yan guys, na pula-pula. Ayan. Yan guys. Ako lang na oh, kaubos niyan kasi ayan lang kumain.
Layas na sila.
Ha? Wala, dito na sa kwan. Sa bukid.
Uy, eh, para palihog ko.
Ayan guys, sige, kain na lang tayo ng rambutan. Kain tayo guys. Masarap yung rambutan guys. Ah, kasali na ang balat. Ah, balat. Ano pala? Hindi balat. Yung ano guys? Atong gikaw na ko dito.
Nadi ka pula na apil tong kuan.
Vitamin.
Siyempre.
Gabi na na di? Sige pangutana, oy. Na. Wala na binarya. Layas na. Layas sila sa bukid kay para makainom sila pula.
Baboy.
Ano taropit ano?